Okay mga boss, welcome back. At ito, nagsasagot tayo ng mga tanong. May tanong sa atin yung isang viewers. Meron daw siyang lumang power amp. Ang problema, wala daw relay. Pwede ba kabitan? Ang sagot dyan ay syempre pwede mga boss, pwedeng kabitan. May mga amplifier o power amp talaga dati, yung mga old model na wala pang design ng protection circuit. So ang pinaka accurate na ibig sabihin nito ay Uh, protection circuit para sa speaker. So speaker protect circuit to, yung ganito, uh, yung may relay. So pwedeng pwede, pwedeng pwede, pwede ka magkabit nito. At ang pinakamaganda, yung ganitong klaseng protection circuit, kumpleto na. Magtatap ka na lang at parang halos wala nang ang hinang kasi pwede mo nang i-screw. Pero kung ang pag-uusapan natin ay power amp, siguro mga boss, marami naman dyan sa online yung mga single relay lang na mas malalaki. Kasi matataas na ang wattage nun, kailangan yung relay na ginagamit doon ay yung mga malalaki na. Yung mga ganitong klaseng relay na. So may mga protection circuit o speaker protect circuit na ganito na din ang gamit. So try ko maghanap sa ano at saka i-flash natin dyan sa screen. Pero kung ang amplifier nyo na gagamitin ay mga integrated amp lang din naman, katulad nito, uh, ito. Uh, ginamit ko dun sa sticky type na integrated amp na kunin ko nga. Uh, ito yun. thirty, thirty, thirty watts per channel lang naman yung ano natin. Pwede na to, yung ganitong klaseng ano dito natin ikakabit. Pwede na. So ito nga pala ay project ko at hindi pa rin natatapos gawa ng hindi naman natin gaanong priority yan. Baka balang araw naghahanap pa tayo ng proper case dyan. Mga ganitong mga D I Y o mga dating experimental na ano, o ano ba, D I Y. D I Y na mga amplifier kit na nabibili dati, pwede rin to kabitan ng speaker protect circuit. So maganda nito, uh, pwede mo siyang supplyan ng solo niya o sarili niya, independent na power supply para mas maganda. Para mas maganda mga boss. Kasi kung kukuha ka pa doon sa pinaka-amplifier mo, baka walang available doon o hindi magka-match o kaya magkaka-apekto. Kasi kukonsumo din siya eh. Ngayon kung magtatap ka doon, baka bababa yung current ng ano ng ng supply na yon, maapektuhan yung maapektuhan yung performance ng amplifier mo. Kaya recommended ko kung magdadagdag ka ng ano ng speaker protection, ah uh, lagyan mo siya ng independent o sarili niyang power supply. Uh, total, ayan, nakaabang naman. Meron naman siyang mismong pyesa para sa power supply. Easy input na lang yung ikakabit mo. So pwede dito mga ano, twelve volts. Yung suggested na supply dito ay nine to twelve volts pwede. So stereo na pa ganito. Pero Kung power amp nga yung gagamitin, malamang sa malamang ay yung mas malaki. Mas malaking speaker protection cir-, circuit ang gagamitin nyo. Kasi mas mataas na yung wattage nun. Kaya mga boss, uh, katulad nito, uh, pag nabuo ko to, lalagyan ko din to ng ganitong ano, speaker protect. Uh, kung itong isa lang, pwede na to. May nakalagay kasi yan dyan mga boss, oh. So halimbawa ganyan, supply niya. ten ampere siya kung twenty, two fifty volts A C, ten ampere siya kung thirty volts D C, ten ampere siya kung twenty-eight volts D C, ten ampere siya kung one twenty-five volts A C. Ibig sabihin yung mismong ano, yung current na kaya niyang panghawakan ay hanggang ten ampere yung maximum niya. So below ten ampere na current ay pasok sa kanya. Pag lumampas na, masisira na siya, maiinit na. Hindi katulad nitong ano, linisan ko nga to. Ano pa munas ko dito? May nakalagay kasi to dito na ano eh. Malabo. Punasan ko lang mga boss, saglit lang. Malabo no, kita ba? Ayan. So mapapansin nyo dito siya, oh, thirty ampere, two forty volts A C, forty ampere kung ano ba to? Ah, forty ampere din siya oh. forty ampere. Yan. Ha, parehas sa thirty at saka two forty. So hanggang two forty, thirty to forty amperes pala yung kaya niya. Kaya pag mga power amp ganitong klaseng ano, hanap kayo ng hanap kayo sa online ng mga speaker protection circuit na ganitong relay ang gamit pag power amp. Mas medyo mas mataas ang price siguro kaysa dito. Pero pag integrated amp, pwedeng pwede na to. Nga pala, may napanood akong video nito sa Facebook. Uh, baka may, baka viewers din kayo nung taong yon, o baka viewers din kayo nun at saka viewers ko din kayo. Ito, ah, uh, ikukurik ko lang po. Itong dalawang relay na to ay para sa kanya-kanyang channel. Kasi yung speaker protection circuit na to ay para sa mga two channels o kaya stereo amplifier. Ibig sabihin left and right. Left and right yan. So yung papasok niya, yan o, in, one, two, yan. Two channels po yan, lalabas two channels din. Hindi po ibig sabihin, kasi sinabi niya kasi doon sa video niya na ang isa daw nito ay para sa Hindi ko na maalala eh. Para daw sa short speaker ata. Tama ba? Para sa, para sa short protect daw. Tapos yung, hindi ako sigurado ha, pero ito naalala ko. Yung isa daw para sa overload. So itong, itong relay na to ay ano lang, single channel lang o uh, single switch lang. Ayan lang yung ano niya oh. Pinaka ano niya, ayan. Ito lang yung pinaka takbo niya, no. Yan, ito, itong ito na, no. So itong kabila naman, ito naman yun. Single switch lang po to, kada isa, kaya dalawa siya. May mga relay naman kasi na dalawa yung pinaka switch niya. Yun yun, ay napagkamalan ata nung ano, nung nagpa-vlog. Kaya minsan i, i, bago tayo ma-excite sa paggagawa ng video, kung hindi kabisado, aralin muna, o kaya ano, o baka naman nagmamadali na makapagawa ng content, nakalimutan na. Uh, minsan kasi ganun eh. Uh, iba yung nasa isip natin, iba yung nababanggit natin. Kahit sa akin nangyari yan, kaya minsan humingi din ako ng pasensya sa mga ano. So ito yung pinakasikat na ano ba, pinaka-convenient at saka pinakamura na speaker protection circuit na makukuha nyo sa online. Take note, hindi po ako sponsor. <laughs> Wala po to. Sana naman, sana, sana. Kaya kung power amp yung tanong ni Kuya, yung gumagamit ng ganitong relay na speaker protection circuit. Paulit-ulit lang naman eh, no? Dami ko nang sinabi. So ito kasi mas madaling gamitin. Yun lang siguro mga boss, uh, ang tanong niya ay ang tanong niya ay kung pwede, pwedeng pwede, pwedeng pwede. Yun lang naman eh, nagdagdag lang tayo ng pasakalye. Maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa susunod kong video.